Unsa imong sudan? Ha?
Diri sa una na kay gusto na.
Eh, mao lagi ni diri ba?
Ha?
Mao na.
Mao eh.
Mao ni.
Ah.
Salamat, Inday. Mao ni. Maayong hapon. Ano ito mo? Unsa imong sudan? Ha? Kamo rin nabilin dire?
Ah.
Wala mo lola ana kamo ra?
Ah, na napos pasil.
Mga G pa.
Ah, wala dire karon.
Wala. Napay pangajian.
Kinsa marong naghilak?
Ate na ka.
Katong PWD?
Oh.
Ah, kamo rin nagbantay?
Oh.
Ah, mao ba? Dili ni mangunsa inyong iro.
Dili. Gel, check.
Ang inyong sudan ko ah, kanang isda. Paniudto pa na ninyo. Kasi pangalan nimo?
G.
G. Ikaw?
Dilan.
Pila mo kabuk magsuon?
City.
Ito.
Ha?
City.
Pito mo kabuok?
Oh.
Hapon na lagi inyong paniudto.
Ano nga, ang laba ba?
Ha?
Ang laba.
Na kinsa may pila edad sa inyong kinamugwangan?
Pa natin ito.
Asa naman ron?
Nasa tabugan.
Ang inyong mama?
Patay na.
Ha?
Patay na.
Dugay na. Oo. So pito mo kabuk magsuon. Ang inyong papa, ano sa may trabaho sa inyong papa pod?
Construction.
Construction. Ya, inyong lola, asang balay sa inyong lola pod?
Are.
Mao ni.
Mao din he. Inasan mo puyo din he.
Oh.
Ah, mao ba? Oh, yan po guys, dito tayo ngayon sa unsa ni siya nga lugar din he?
Kamubuan.
Kamubuan. Dito tayo ngayon sa Kamubuan. May dinalaw kami dito, isang PWD, kapatid po nila. So sa pagdating namin dito ngayon eh nag-ano pa sila, nagtanghalian. Yan ang ulam ni Dodong oh. Kuan isda. Kana si ate nimo nga PWD, pila na edad?
23.
23 na. Oo. Naa sa wheelchair.
Na.
Oo. Tapos kanang ang inyong papa magulian Kada Sabado.
Sabado.
Nya kana imuhang kuan, imuhang ate nga PWD, unsa po'y mga panginahanglanon, Inday?
Pamper.
Ha?
Pamper.
Pampers? Oo. Nag-eskwela sad mo?
Ah.
Unsa na ka nga grade?
Mag-grade 10 na ka sod.
Grade 10. Ikaw inday igsuon mo? Ah, dili.
Dahil man ko.
Oo. Oo. Na, maayong hapon.
Oh, mahapon. Nag-agaw na sila.
Igagaw. Igunsa po nimo ni sila na?
Tama ko.
Pagumangkon.
Mag-agaw ang iyang mama ug ako.
Oo. So unsa may nahitabo ilang mama? Dugay nang nawa.
Atake man to.
Dugay na.
Oh, mga 2 years na, no? Mm.
Mm.
Atake ra gito siya.
Oh, so ang ilahang papa ang
Paano matabang? Construction po, di po permanente.
permanente. So kaning balay dinhi sa ilahan ning lola.
Sa iyang lula.
Oh, nya ilang lola unsa po'y trabaho pod?
Wa po taon. Isyo rin tawag sur tres.
Manang magpataya og sortres.
Mm. Aso ra gid siya.
Aser. Mm.
Ang nabuhi ang makakuan po to sa mga bata. Lisod mo to ay eh.
Mm.
Ni ang papa pero ray kita.
Oo. So ang kuan, ang kanang ilang papa mouli kada Sabado ana.
Mm.
So pangbugas-bugas.
Oh, bugas. Di gani ka palit sudan.
Ikaw tay nag-eskwela pod sa katay? Unsa na ka nga grade pod?
6.
Grade 6. Mm. Layo inyong eskwelahan dire?
Oh.
Dera.
Maglakaw ra.
Duro ka na diha gud.
Mm. So kanang walay tao diri, kamo ray magbantay sa inyong igsuon? Sila ray magbantay.
Mm.
Magpakaon. Paka kamo ray mag
Ang lula may pakanon di ni kapiog.
Oo.
Dako na muna siya, 23 na gud, dako na. Kamguangan ko na siya. Oh, diaper gani eh, magpingit ang lula.
Diaper. Oo.
Dili kaabot man ay ang diaper man ay ka Sabado.
Oo.
Ang usa ka pa, usa ka putos.
Isa ka pack no, mahal-mahal man.
Mahal man naka sa dako.
Oo, asa maron ilang lola?
Mga G.
Tuas pasol.
Ha?
Mga G.
Adyo sa birthday.
Nangadji og birthday?
Mm.
Oo.
Ako ra pod.
Sa apo. So ang matigpakaon ana gyud kato iyang lola.
Yang mm.
Pwede na mo matanaw.
Sud lang.
Oh, tanaw na to. Tingnan po natin yung isang PWD na 23 years old babae po.
Malunid gid siya, sud lang sir. Aray.
Ah, nara.
Mm.
Pwede pasigang suga.
Siga suga. Je. Way suga diha dito tungod eh. Mora na.
Ayan po. Madilim.
Dire pasiga dire, pasiga dire.
Bigayan.
Mm.
Ayan.
Na, giupawan na sa market. Daghan ko to.
Babae, no?
Babae na siya.
Pwede ra mo sulod.
Ang sulod lang.
Ito po si kasi pangalan ani?
Rachel.
Rachel. Yan si Rachel. Rachel.
Yan ka man <laughs>
Hello. Hello.
Inana ra na siya.
23 years old na no.
Mm. Ana ra gyud siya magtutuyo.
Oh, so mayroon siya na siya wheelchair na eh.
Naa.
Naa.
Mm.
Hinabang po.
Mm.
Ganyan po si Rachel, 23 years old. So ang kinahanglanon jud ko no, pero may makulang ang diaper. Pang diaper. Hello.
Katawa na siya. <laughs> Ti, nabisita ti.
Hello, Rachel.
Ate, nabisita oh.
Kumusta? Sa may ngalan nimo igagaw?
Bernadette.
Bernadette. Yan po ang kamo dire nga inyong papa mouli kada Sabado. Siyempre makasweldo sa construction, inog uli dinhi makapalit nagbugas.
Oh.
Nya, kinsa po'y miilis niya og diaper kamo?
Ako Lola.
Ha?
Si Lola.
Lola.
Imuhang lola. So ang lola nila ngayon guys wala dito, mayroong pinuntahan. Oo. So karon naa mo'y diaper, naa pa mo'y diaper?
Na,
Isa na lang.
Ha? Isa na lang. So anong araw pa ngayon?
Lunes.
Lunes. So sa Sabado pa uuwi yung tatay ninyo. Yan po, kawawa na po si Kuan. Siya ito pangalan?
Rachel.
Rachel. Muhatag mi o para pang diapers o pangsudan sa ninyo. Napa mo'y bugas karon?
Gamay na lang.
Gamay na lang.
Ha?
Gamay na lang.
Tagpila ka kilo pod ang paliton sa inyong
Usahay kay tag kuan ay 5 kilo.
Taglima ang paliton sa inyong papa. Nya makaigo na, pila mo kabuk mangaon po dinhi?
Si Unom.
Unom.
Unom. Nya makaigo ng 5 kilo sa usa ka semana. Ang kanang 5 kilo mapalit sa inyong papa, maigo ra na ninyo, daghan mo mangaon.
Kulang sad.
Ha?
Kulang.
Nya kung makulang, kung asa man sad mo mo kuha pod?
Adto sa tindahan.
Utang.
Mangutang.
Mangutang? O, naa mo'y utang sa tindahan karon?
Naa.
Ha?
Naa.
Naa mo'y utang?
Na.
Dako na sad mo utang sa tindahan? Mga pila siguro?
Ma murag lapas ito sa kuan. Makalibo kamatog data-datahan sa kong papa.
Nilapas na usa ka libo? Ana. Datahan ra sa inyong papa. Nya makuha na pod. Oh. Buti na lang no, mayroong mga tindahan din nagpautang. So ngayon po ay bayaran niyo yung utang niyo sa tindahan at saka bibili kayo ulit ng diapers.
Ah.
Mapalit mo diaper daw. Ha? Nay kapalitan diri diaper na.
Lungsod ko na kaniya kay dako na.
Ah, pwede ra ipadala siguro niya ha.
Motor.
Oh, ha? Sa ngayon po ay mayroon kaming ibigay sa inyo. Pakibigay lang sa lola ninyo ha.
Ah.
Pakisabi sa lola ninyo, bayaran yung utang niyo sa tindahan 1,000 mahigit. 1,000 kapin lang utang sa tindahan ay. Bayaran ninyo, ya, siguro bili kayo ng diapers para sa kanya, damihan ninyo ha. Doon sa bayan siguro, sa lungsod ha. Sa iyo ko lang ibigay at saka pakibigay po sa lola ninyo pag umuwi mamaya ha.
Ah.
Oh.
Eh, hello. Mayroon kang pang diaper, ha?
Tama
Ito, 1, 2, 3, 4. Mayroong 4,000.
Sige yan.
Oh, bayaran mo yung utang niyo sa tindahan at saka bibili kayo ulit ng diapers, ha? Oh, pakisabi sa lola mo pag umuwi mamaya, ha? Oo. Hello, naana kay kuan, ha?
Thank you. Salamat.
Happy? Happy?
Salamat.
Oo. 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 Bayaran siguro ang utang, ha? Para makautang ulit pag wala ng ano, bigas. Ha? Ang yung sobra, ibili din ninyo ng pangulam, ha? At saka ano po, ay, diaper, ha? Siguruhin yung Dodong, ha? Siguruhin ang diaper para sa ano ate ninyo. Oo. So yan po guys, wala na po silang nanay. Pito silang magkapatid, pito.
Bago lang 2 years old.
Pito sila. Pito sila magkapatid. Yung panganay ba nagtrabaho? Ay, yung ano ninyo, kanang panganay ninyo. Ang kinamugan, minyo na.
Naminyo.
Pero uno mo ang wala pa na dinhi. Unom? Oo.
Salamat kuya sa sponsor.
Oo.
Dako na kay may katabang para kay ate. Pagpalit ng mga diaper.
Oo.
Pangsud-an sad.
Oo. Oo. Ikaw, Dodong, unsa imong ikasulti?
Salamat sad
Oo.
sa sponsor kay nakapalit ng diaper.
Oo, nya happy? Lipay ka? Oo. Bili din kayo ng isda, ha? Ng ulam-ulam ba? Ha? Oo. Oo. Inday ha, sige Inday ha. Eh, pakisabi sa lola mo pag dumating mamaya na mayroong binigay ni Rene OC. Rene OC mi. Ha? Oo. May na lang, no? Makatabang. Oo. So, yan po. Sige, bye-bye na. Bye-bye. Naka-smile. <laughs> So, ang wheelchair niya, asa may ang wheelchair? Tapos gawas?
Kusina.
Oo. Pero ilaag sa niya siya.
Umabot akong papa.
Kumabot yung papa mo, laag mo. Ikarga niya sa wheelchair. Oo. Kay parang dili siya makuan. Dili siya kuan masigig higda i-karga-karga sa wheelchair. Bye-bye. <laughs> Isang 23 years old. Yan. Yan po, maraming salamat, Ate Pa Citizens. Ate Pa Citizens, maraming salamat po. Yan, pasalamat tayo sa Panginoon na mayroon tayong biyaya ngayon.
Salamat sa
Ha? Sige, bye-bye na sa inyo.
katawa.
<laughs>
Tawa tawa.
Ang iyang mama akong igagaw.
Ah.
Kasing.
Unsa may kasulti nay sa atong grasya karon?
Nangayo lang salamat ang nakatabang sa ako.
Oo.
Sa kuan ba si PWD.
Oo.
Nasa naluoy.
May na lang makapalit og diaper, no? Kinahanglanon jud diaper.
Oo. Di man kaabot ng usa ka kuan sa usa ka semana.
Dili kaabot ang usa ka pack.
Kay sa Sabado man uli man.
Si
Magsiri-siri ang tawag pumaylo ang apuhan para palit diaper. Boss.
Inuguli sa imong papa, ipadagandagan ang bugas og palit kay nakabayad na mo sa tindahan. Ana no? Para makaginhawa og gamay karon.
Ako lang
Unya ang sobra na palit mo sud ana, palit og diapers, ha? Oh, sige. Ito sa may ha.
Salamat kay.
Tikang pre.